Hello worlds! Good evening, good morning, good afternoon. Kung saan man kayo nakatira dito sa buong mundo. Ito po, napanood ko po ang ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At hindi na po nakapagtiis. Ipinagtapat na at binulgar niya na ang mga kalokohan ng mga smuggling din sa Pilipinas at kalokohan ng drug na pinaglalaban ni Maharlika. Yun na ang katotohanan. Panoorin niyo po ang kanyang video na talagang totoong nagda-drugs at addict ang ating Pangulo at ang Lisa na smuggler, pati na si Romualdez. Siguro naman matauhan na mga taong Pilipino. Pati ako rin, nabudol din. Nagsisisi rin ako. Naniwala ako sa katotoo, sa kasinungalingan nila. Pero ngayon, wala na, lagpak ng Pilipinas. Pag hindi pa binitbit yan dyan sa labas ng Malacanang ang ating mga korupsyon. Panoorin nyo ang salaysay ni yung pagtatapat ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte po.
What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot. Ayaw ko mangyari sa iyo yan.
Ayan po, maliwanag pa sa sikat ng araw ang kanyang katotohanan. At matagal na pala siyang alam. Nandoon mismo si Manang Imee.
At pinagtapat niya ang katotohanan ng kabulastugan ng kanyang kapatid. Nakakaawa nga si Manang Imee. At least, tanggap ni Manang Imee yon. Kaya ito, sana po matauhan ng mga Pilipino, mga taong bayan doon sa Pilipinas. At makinig sa panawagan ni dating former Rodrigo Roa Duterte. Sige guys, paalam na po.